Today's video, dito naman tayo ngayon sa ating pagre-reaction video. Ito, ito, kaya nyo ba ito magganitong sistema ng mga anak nyo? Yung bang mas matapang pa sa nanay ang batang ito? Panoorin nga natin to kung paano to uh, lumaban sa kanyang ina. Halika, panoorin natin.
Ako. Ito siya guys, di mo hatag.
Kita nyo mga langga kung anong ginagawa itong bata na to sa kanyang nanay. Kinukuha ang pinggan. Ang ginawa, nilagay o kaya tinapon ang pagkain sa sahig at inapak-apakan at saka siya ngayon nagwawala. Nakakagigil naman itong bata na to. Naku, sa totoo lang. Ewan ko lang ha, kasi hindi naman tayo pare-pareho magdisiplina sa ating mga anak, di ba? Ako, ilan yung anak ko? Anim yung anak ko. Sabihin ko lang sa inyo totoo. Anim ang, ina, ang anak ko. Pero yan, nakatikim yan sa akin ng tinatawag na dos por dos talaga. Ayan. Kasi tingnan nyo naman, matitino yung mga anak ko ngayon. Ito, grabe. Hindi ko, hindi ko lubos akalain tong ganito pala ang sistema tong bata na to sa kanyang nanay. Di mo malaman to kung sobra ba to sa pagmamahal. Kayo nga, mga langga na nandyan, comment down below kayo. Ito ba'y sobra sa pagmamahal o kulang sa disiplina? Di ba? Pareho lang siguro yan eh. Kasi kung sobra sa pagmamahal, ibig sabihin niya na spoiled ng gusto. Parang takot tayong disiplinahin yung bata. O kung kulang na sa disiplina yan, habang lumalaki ang bata, as in, nag-iiba na yung isip. Yung bang ayaw na sumunod sa magulang, magiging palaban. O di ba? Makikita nyo naman yan eh. Kasi kung, kung pagmamahal lang pag-uusapan tayo kasi mga magulang, is halos ibigay na nga natin lahat sa mga anak natin. Yung bang, hala, sige. Parang minsan, ako minsan ganyan din ako, parang wala akong control. Dahil syempre mahal natin mga anak natin. Pero mayroon, mayroon palang mali sa ganyan eh. Maniwala kayo sa akin, may mali sa ganyan. Para bang ginagawa natin ng uh, spoiled o ginagawa natin na parang ginagawa ng mga anak natin na lumpo. Di ba? Kailangan kontrolado yung pagmamahal, kontrolado yung uh, uh, tawag ito, yung pagbibigay. Kasi pag buhos ng buhos tayo sa pagbibigay, bandang huli, tayo rin ang kawawa. O tinan mo, ganito rin ang sistema niyan. O di ba, kahit sabihin mong mahirap ka o mayaman, Basta't uh, binuhos mo ng husto at kinulang ka sa disiplina sa anak mo, talagang ganun ang mangyayari, magiging palaban sa'yo hanggang sa paglaki. 'Di ba? Ako sa totoo lang mga langga, no, ito sabihin ko sa lahat ng mga magulang na nandito, namamalo ako, bakit ba hindi? Yung palo na talagang as in maramdaman mo na masakit. Kasi bilang isang magulang, 'di ba, nasasaktan din tayo. So yung palo ko is palo ng pagmamahal na maramdaman nila na masakit pala yung ginawa mo sa akin bilang isang ina. O diba yung ganun. Pero wag naman lubos-lubos na hasta, kumbaga lumpuhin mo na yung bang uh, gumapang na sa ganun sistema. Kasi magdadamdam magdadamdam yan sila. Ako na-realize ko na ngayon na nagkakaedad na ako, mayroon akong mga anak din na napapalo ko ng husto eh. Sabihin ko sa inyo yung totoo. Mayroon din ako mga anak na napapalo ko ng husto. Pero ayan naman ang nangyari sa akin. Dahil na-realize nila ngayon na magulang na sila, ay ganito pala ito. Kaya pala si mama napapalo ako ng husto kasi may pagkakamali pala ako sa sarili ko. O ngayon, di ba? Kasi pamilyado na sila. Kaya nga, minsan nga sinasabi ko sa mga anak ko, hanggat maaari, kurutin nyo ng palihim sa singit. Di ba? Para maramdaman nila yung sakit na hindi nila mauulit-uli yung ginagawa nila. Ay nako, sa totoo lang, aminin ko sa inyo lahat yung mga anak ko, as nakatikim talaga yan. O, tingnan nyo naman ngayon. Diba? Pasalamat talaga ako rin sa Panginoon kahit papaano. Ayan yung pagdisiplina ko sa kanila, yung pagpalo ko sa kanila as in, nagbunga naman at nakikinig naman at naayos naman yung buhay nila. Ganun lang yun. Kasi pag pinabayaan natin yung mga anak natin habang malili, habang lumalaki sila na hindi natin sila nadisiplina, yung uulan tayo, no? Parang sumusunod tayo sa kanila sa kagustuhan nila, ay parang mali yun. Diba? May nakikita akong magulang na ganyan. O sa totoo lang, lalo na mga, di, mga bata dito. Lalo na yung mga bata dito, sabihin ko sa inyo mga langga, ang totoo. Ang magulang ang takot sa mga bata dito. Maniwala kayo sa akin. O, diba? Pero pag sa atin sa Pilipinas niyan, nako. <laughs> O, diba? Ganun lang yan. Ay, ngiti lang ang walang latay, sabay, sabay ganun. O, mga langga, uh, ito lang masasabi ko sa inyo, no, na pag nagdisiplina tayo sa mga anak natin, hanggat maliit pa, hanggat kaya pa natin disiplina, disiplina natin. Kailan pa naman disiplina yan? Pag matigas na ang ulo at ayaw nang sumunod sa magulang. O, diba? Ay, maraming salamat sa inyo lahat. Sana naman mayroon kayong kapulutang aral dito sa aking pagre-reaction video. Maraming salamat sa inyo lahat.